Karamihan sa atin, merong ganitong problema. Ito yung tinatawag na forward head syndrome. Maganda tingnan nyo sa salamin o meron kayong kaibigan, sasabihin nila. Maglalagay tayo ng isang linya dito, isang linya sa kamay, at dapat eksakto yan sa tenga natin. Ako nga medyo forward head eh, di ba? Ituturo ko sa inyo mamaya ang solusyon sa forward head. Kasi pakita natin ulit, Doc Liza, pag forward head, marami mangyayari. Sasakit ang ulo, sasakit ang leeg, papangit ang posture, pwede mas magkaroon ng injury dito sa mga leeg natin at nakukuba at magkakaroon ng kuba. Ha? Kaya ibabalik natin sa ganito. Pero hindi po natin agad-agad maibabalik to. Uh, kailangan natin ng exercise na ituturo ko sa inyo kung paano natin maibabalik. Ganito po ang pagbalik. Tuturo ko na sa inyo ng short tips. Okay? Ang short tips, ito yung neck retraction. Kukuha ng dalawang daliri at pinupush yung baba natin pababa at ibaba, itutulak natin konti. Ha? Tutulak natin konti. Katulad nito, itutulak natin konti. Kasi ito hindi maganda ang posture niya. Kita mo, forward neck siya eh. So, yan ang gagawin natin. So, para sa may forward head syndrome, papakita na natin, Doc Liza, ang ating gagawin. Dito tayo. Kita natin. So, kung may cellphone po kayo, uh, nanonood kayo sa amin, pwede nyo kami gayahin. At uh, kailangan nyo ng dingding. Ha? You need a dingding muna. Lalagay ko itong papel dito. Ayan na. Sige. Ang first step natin gagawin, three steps eh. First step, hawak sa tiyan. Ito mo ginagawa. Kamay sa tiyan. Pag pinares nyo yung kamay sa tiyan, makakahinga kayo ng maganda. Press sa tiyan, stomach in, at ilaki yung chest. Yan. Lumalaki ang baga ko, feeling ko may bola yung baga ko. Bawat hinga ko, lumalapad yung shoulders ko. Okay? Para matandaan mo kasi marami naka-open ganyan. So, ha- kamay sa stomach, stomach in konti, at lalaki yung chest. That's the first. Second is yung chest natin ibuka. O, pakita mo, Doc Liza. Open. Open. Huwag ganyan. Open the chest. Yan ang second step. First step, hawak sa tiyan. Second step, buka. Okay? Tapos, third step, yung ulo ko, medyo forward head ako. Yung kamay, dalawang daliri dito, pwede mo i-push. I-push back. Ayan, push mo. Gaano kadalas gagawin? Mga once a day lang muna.
Kasi kung masyado madalas, baka sumakit din leeg nyo kasi nasanay na yung ulo natin nakaganito, binabalik natin sa tamang posisyon. Okay? So, yan ang gagawin nyo habang naglalakad. Pero kung meron kayong dingding, may treatment tayo sa forward head. Ganito, ha? O, punta tayo dito, Doc Liza, side view ka para makita nila. Tayo kayo, yung likod ilapat sa dingding. Nakita nyo? Yan ang normal ko, di ba? Ang una mong gagawin, yung, yung shoulder mo, kailangan nakalapat siya. Yan, no? O, ang sarap. Try nyo po. At tayo kayo, tayo, hanap kayo ng dingding, ano. Pag nakalapat, uy, ang ganda na ng shoulder ko, buka na. At nakita niyo yung ulo ko, iaatras niyo yung ulo niyo ganyan. Okay? Ang ulo niyo, hindi pwedeng nakaganyan. Mali po yan, ha? Yung mga may forward head kasi, masyado ng kuba, hindi na nila madiretso nakaganyan yung ulo nila. Mali po. Pag ganyan, kailangan aatras nyo lang, two fingers, atras. Yan. Dumikit lang sa dingding, shoulder, pati ulo ng isang minuto. Yan po ang exercise nyo everyday. Nafe-feel ko yung tension sa leeg ko kasi hindi sanay. Sanay, sanay leeg kong ganyan eh. Yan o, inaatras ko siya. Two fingers, ibaba dito. Medyo madodouble chin ka temporarily, okay lang. One minute. Ang sarap nito. Ang sarap sa leeg. Okay? Likod. This is called walling. Diin. After one minute, kunwari one minute na tayo nakadiin dito, pwede nang maglakad. Maintain nyo yung posture. Diba? Ang ganda ng <laughs> forward head natin. So, itry nyo i-maintain buong araw. Pero syempre, babalik ka sa dati mong dating kuba, dating ganyan na naman, di ba? Ang pangit tingnan, kuba. So, pag may oras, kahit once a day, tandaan nyo, kamay sa tiyan, open chest, number two, two fingers to the chin, yan, konting atras. Pero kung may dingding kayo, dikit lang sa dingding. Yan ang normal ko, dikit. Doc Liza, gagawin mo to. Meron kang forward head syndrome. Para dumiretso ang ating ulo. So, yan po ating solusyon sa forward head syndrome.